Tatandaan natin, sabi ng Biblia, kung saan man may dalawa o tatlo na magkaisa sa paghingi ng anumang bagay, ibibigay ng Diyos na nasa langit. Ano man ang sabihin ng iba, ano man ang sabihin sa atin, basta tayo, tuloy tayong magpuri, magpuri sa Panginoon.
Lord, pour out your Spirit. Yes. On all the peoples of the earth. Amen. Let your sons and daughters Your sons and daughters speak your words of prophecy. Your words of prophecy. Set the streams and visions.
Mahalin natin ang ating paglilingkod. Mahalin natin ang ating paglilingkod na pinagkatiwala sa atin ng Diyos.
Reveal the secret of your heart.
Huwag natin ikakahiya ang pagtawag sa atin.
Amen. Lord, our faith is rising.
Ipagsigawan natin sa ating mga kaibigan. Ipagsigawan natin sa ating mga pamilya.
The coming of your mga labi.
Ipagsigawan natin sa lahat na si El Shaddai na pinaglilingkuran natin ng forty years ay patuloy na patuloy na kumikilos sa bawat buhay na naririto.
There's gonna be a great revival in our land. There's gonna be a great awakening. Palakpakan natin si Yahweh El Shaddai! Bumubuhos sa kanyang banal presensya sa oras na ito. Jesus, they will be saved. Lord, pour out your Spirit. Lord, pour out your Spirit. Amen. On all the nations of the world.
Tandaan niyo po ito. Magtiwala tayo sa Diyos at paniwalaan natin yung panalangin natin.
See your glory.
Amen ba?
Let them fall in reverent awe. Praise God, praise God. Show your mighty power. Your mighty power. Shake the heavens and the earth. The heavens and the earth. Lord, our faith is rising. Our faith is rising. Hallelujah.
There's gonna be a great awakening. There's gonna be
Alisin nyo ang poot, galit, hinanakit nyo sa inyong kapwa. Ano sabi ng Diyos? Mag-ibigan kayo. Para magtuloy-tuloy ang biyaya sa atin, para magtuloy-tuloy ang pagpapala sa atin, alisin nyo, i-rebuke nyo ang gawa ng dyablo.
And everyone who calls on Jesus' name will be. And everyone who calls to Jesus, and everyone who calls on Jesus' name will be. Hallelujah.